Ako po'y naniniwala na kahit sinong matinong tao, nag-iisip ng tama, ay talagang iisipin, iisipin na etong mga akusasyon dito kay Quiboloy ay may basihan. Dahil, nako, sunod-sunod po ang lumalabas na na nagpa-file ng complaint. Ano yon? Kung yan ay gawa-gawa ng kung sino man, ang tanong, sino yon? Sino ang gagawa at sino ang maninira sa'yo? Yan kasi yung seste eh. Yan yung katanungan ng maraming netizens. So eto, uh, sa ngayon, etong si Quiboloy, alam natin ay unstable, hindi alam kung ano ang gagawin. Naiisip niya, nare-realize niya siguro na wala na siyang power, na unti-unti, unti-unti na rin nawawala yung mga kakampi niya sa kanyang paligid. Napakarami na rin siyempre ang mga miyembro ng kanyang simbahan, kuno, na mukhang wala nang gana at tumitiwalag na nga sa kanilang grupo. Grupo, sa tingin ko kulto etong mga ito eh. Anyway, so meron pong pahayag etong si Senator Risa Hontiveros na sana ay humarap sa Senate probe etong si Quiboloy nga at may subpoena na. Eto yon. The subpoena has been issued by the Senate Committee in the competent exercise of its legal mandate. So Quiboloy, magpakita ka na, sabi ni Senator Risa Hontiveros. Ito ay tahasang pambabastos sa ating proseso ng investigasyon. Pambabastos din sa mga nakaupo sa, sa Senado. Kabastusan talaga ito at lalong kabastusan sa mga kababayan natin. Dahil dapat lang malaman ng mga kababayan natin kung anong klase at kung ano yung totoo tungkol sa mga akusasyon nga kay Quiboloy. Dahil nakikita ng mga kababayan natin, maraming, maraming biktima. Yung mga patuloy na naniniwala dito kay Quiboloy, sa tingin ko ay mga biktima rin po. At dapat talagang maliwanagan yung mga yan. Hinamon ni Senator Risa Hontiveros ang evangelist, televangelist, na si Pastor Apollo Quiboloy na humarap sa pagdinig ng Senado upang depensahan ang kanyang sarili. You see, um, bukod sa pambabastos, sa tingin ko natatakot at walang lakas ng loob na depensahan ang kanyang sarili. Sigurado kasing mahirap para sa kanya na depensahan. Okay, at ipaglaban na kuno ay siya ay walang kasalanan, na kuno ay siya ay uh, sinisiraan lamang ng ilang grupo. Mahirap yan. Dahil alam niya siguro sa sarili niya, alam niya sa sarili niya na marami siyang dapat kaharaping kaso at mga reklamo. Kingdom of Jesus, the sang- nasangkot ito sa pagpatay, pang-aabuso at pangmaltrato sa kanilang hanay. Matindi ito, ah, pagpatay, pang-aabuso. Yung pang-aabuso po, napakatagal na nito. Bakit walang nangyayari? Kaya yung sinasabi na ito si Bato de la Rosa, yung sinasabi ng kampo ni, kampo ni Duterte na uh, nagwo-work daw ang justice system dito sa atin. Hindi. Kasi napakatagal nang maraming nagrereklamo. Maraming uh, nagpa-file ng complaint sa, tungkol sa pang-aabuso at kung ano-ano pang paglabag sa karapatang pantao ang kinasasangkutan or ginagawa or ginawa nga natin si Quiboloy. Para ano nangyayari? Wala namang umuusad. Di ba? Senator or sinabi ni, ni Hontiveros, chairman ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, na seryoso ang alegasyon na dapat sagutin ni Quiboloy. Seryoso po talaga ito. Kahit sino matinong tao, isipin na hindi lang ito simpleng paninira, kung ano mang rason, bakit, bakit may mga ganitong um, dapat kaharapin itong si Quiboloy, siguradong may basihan. Siguradong totoo to. Seryoso, uulitin ko ang mga alegasyong ito. Siya ang sentro ng paratang ng mga biktima, kaya siya ang dapat sumagot. Alright, may subpoena na. Na-issue na yung subpoena at dapat talagang harapin na itong si Quiboloy. Magpakita ka kung talagang hindi ka takot. Noong mga panahon, ano, ang tapang-tapang na ng si Quiboloy. Ako na ay kaya niyang stop ang ganito, kahit yung mga kalamidad, kaya niyang stop. Mahiya naman po kayo. Yung sarili niyo, haharap lang sa ganitong investigasyon. Dalawa lang yan eh. Takot, sige, mahirapan sa sitwasyon, or sadyang bastos lang kayo at binabaliwala nyo na nyo ang proseso ng mga ganitong klaseng investigasyon nga. Nako, ulitin ko ha, doon sa mga followers, doon sa mga niniwala pa rin kay Quiboloy, kayo po ang pinakamalaking biktima rito. Good luck.